Hindi ko naman akalain na hindi ko rin
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig at napaka-sweet na istorya nila Kuya Roel and Miss Reychelle.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na
Sa pagpapatuloy ng istorya ay sabay pa rin na kumakain ang dalawang nakakakilig na si Kuya Roel and si Miss Reychelle. Patuloy pa rin nilang pinag-uusapan ang sorpresang ginanap para kay Kuya Roel. Sobrang tuwang-tuwa pa rin kasi si Kuya Roel sa sorpresa na hinanda ng Kalingap Team at ni Miss Reychelle.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mr. Cupido, ako na may tulong.
Sabi pa ni Kuya Roel, "Grabe Reychelle, sobrang na-appreciate ko yung effort mo ha, pati ng Kalingap Team. Sobra ko talagang na-appreciate at napasaya niya talaga ako. Maraming maraming salamat at talagang nagpagod pa kayo at nag-effort kayo para lang sa surprise na to. Talagang sulit na sulit yung mga pagod nyo kasi sobrang saya ng puso ko at talagang napasaya nyo ako ng sobra."
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life?
Tinanong naman ni Kuya Roel si Miss Reychelle. Sabi niya, "Ikaw Reychelle, masaya ka rin ba sa araw na to?" Nag-reply naman si Miss Reychelle at sabing, "Siyempre, sobrang saya ko kasi birthday mo." Kinilig naman si Kuya Roel at nagtawanan ang dalawa.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, Para bang himala ang lahat ng
Mr. Cupido.
Sabi pa ni Kuya Roel, alam mo Reychelle, sobrang saya ko talaga ngayong araw kasi first time ko dito magse-celebrate ng birthday ko eh. Ang ganda-ganda pa naman ng lugar na to. Tapos, dito rin yung first time kong mag-celebrate ng birthday na kasama ka. Kaya sobrang espesyal talaga ng araw na to at sigurado akong di ko talaga malilimutan. Kinilig naman si Miss Reychelle.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mr. Cupido.
Nagtanong naman si Kuya Roel kay Miss Reychelle. Sabi niya, Reychelle, di ba nung tinanong kita nung umaga sabi mo di ka makakapunta or di tayo makakapagkita kasi may ginagawa ka, yung busy ka sa mga school stuffs mo? Natawa naman si Miss Reychelle at sabing, syempre sinabi ko yun para lang di mo malaman, para ma-surprise kita. Natawa naman si Kuya Roel at sabing, ah, kaya pala ganun yung ginawa mo ha? Nag-reply naman si Miss Reychelle at sabing, syempre, props lang yun para di mo alam na pupunta ako para ma-surprise ka talaga. Akala mo talaga di na ako makakapunta no? Nag-reply naman si Kuya Roel at sabing, oo, akala ko nga talaga may ginagawa ka at sobrang busy ka. Pero naiintindihan ko naman yun. Pero syempre, ngayon sobrang saya ko kasi nandito ka. Kinilig naman si Miss Reychelle.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mr. Cupido.
Ang next naman na pinag-usapan ni Kuya Roel and ni Miss Reychelle ay ang pagiging emosyonal ni Kuya Roel noong siya ay surprise ng Kalingap team at ni Miss Reychelle. Natatawa pa nga si Miss Reychelle at inaasar si Kuya Roel.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, Para bang himala ang lahat ng
Mr. Cupido, ako na may
Sabi pa ni Miss Reychelle, ikaw ha, iyakin ka pala. Parang nung lumabas ako, talagang bigla kang naiyak. Natawa naman si Miss Reychelle at si Kuya Roel. Sabi naman ni Kuya Roel, hindi, syempre, lagi kasing yung birthday ko parang normal na araw na lang sa akin. Kaya nung ginawa niyo yun, sobra talaga akong na-touch at di ko napigilan na hindi umiyak. Grabe kaya yun, sobrang saya ng puso ko kasi may mga taong nag-effort para lang mapasaya ako. Kaya naman di ko talaga makakalimutan yun.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time, it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mr. Cupido, ako na may tulong.
Sabi pa ni Miss Reychelle, oo nga eh, nung nakita nga kita na parang tumulo yung luha mo, talagang alam ko nang napakasaya mo nun. Ganun pala yun, normal lang yung araw ng birthday para sa'yo? Sabi naman ni Kuya Roel, oo, kasi kadalasan hindi naman talaga nangyayari to sa akin. First time nga lang nangyari sa akin eh, na nag-effort yung mga taong kakilala ko at talagang espesyal para lang sa akin at para lang mapasaya ako. Kaya syempre, magiging emosyonal talaga ako nun.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time, it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mr. Cupido, ako na may tulong.
Habang nag-uusap ang dalawa, ay talagang nakatitig lang sa kanila ang buong Kalingap team at mga tao doon. Sobrang kinikilig talaga sila kina Miss Reychelle and Kuya Roel. Kasi grabe ang karisma nila at talagang good vibes ang hatid nila. Patuloy pa rin nag-uusap ang dalawa habang nakain. At ang susunod na sinabi ni Kuya Roel ay talagang nagpakilig sa lahat, lalong-lalo na kay Miss Reychelle.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga Ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang
Sabi naman ni Miss Reychelle, Roel, iyakin ka talaga eh. Inaasar niya si Kuya Roel na iyakin sapagkat naging emosyonal si Kuya Roel. Sabi naman ni Kuya Roel, okay, edi iyakin na kung iyakin. At least, iyakin lang ako pero hindi kita paiiyakin. Kinilig naman si Miss Reychelle. Hanggang dito na lamang muna ang ating update sa nakakakilig at napaka-sweet na istorya nila Kuya Roel and Miss Reychelle. Maraming salamat sa panonood. Bye!